Tao po.
Sumilip muna si Mrs. doon sa bintana at nakita niya na kumakain yung kanyang mister at yung kabit at binulaga niya. Ayun. Makakausap po natin si Berna Lynn Villanueva. Kanyang reklamo ay si Mr. Lirio Villanueva, yung nasa video na nahuli niya na nangangapit bahay at kumakain ng sopas katabi si Christine Joy Sevilla, 21 years old, na sinasabing kabit daw niya. Ma'am Berna, good morning po.
Hello po, sir.
Paano po na-tiyempuhan itong dalawa?
Opo.
Paano po nalaman na si Mr. sa mga oras na yun ay nandun sa bahay ni Christine Joy?
Actually, sir, bago po ako pumunta nung araw na yun na hinuli ko sila, a week before, July 8, nagpunta na ako doon para manmanan siya kung talaga pumupunta siya doon. Kasi nahuli ko siya, kaya na pumupunta siya doon dahil po doon sa location doon sa cellphone niya. So, nung naalaman niya na naalam ko na paano ko nalalaman yung mga napupuntahan niya, alam niya na kung paano po i-turn off. Kaya yun po yung naging way ko na agaran ko na silang mahuli.
Ah, so nilagyan mo ng tracking device yung kanyang cellphone. Galing mo ah, pwede ka maging detective.
On ko po yung location niya.
So nasundan niyo po siya.
Opo.
Okay, totoo ba ma'am, magkalapit lang kayo ng bahay?
Ay, hindi po sir, taga Pasig po yung babae, taga Barangay Commonwealth po ako.
So natunto niyo po dahil may tracker nga po yung kanyang cellphone. So dumating yung time na naka-on yung kanyang tracker, nakalimutan niya i-off, nasundan mo siya doon.
Opo. Actually, hindi niya pa po alam siguro yun. May nagturo lang sa kanya. Kaya po, ginawa niya na pag aalis siya dito sa bahay, iti-turn off niya na yung location. Tapos pagdadating siya sa bahay nila, tsaka niya iti-turn on doon. Tapos pupunta dito sa bahay ko.
Eh paano niyo po na-turn on? Again.
Dati kasi, hindi niya pa alam. Kaya tina-turn on ko bago siya umalis. Or pagdating niya.
Ah,
Ganun.
so matagal mo na pa siya minamanmanan. So ibig sabihin, magaling talaga to si ma'am. Ma'am, pwede na kayo kunin ng <laughs> NBI niyan. <laughs> Bagay na bagay sa inyo. O CIDG.
Sir,
Naiyak na si ma'am.
ilang taon po akong naghanap ng ebidensya para sa kanila. Since 2017 pa po sila.
Okay.
Sir, sa kabilang linya, umiyak na po si Mrs.
Yes po.
Bakit?
Bakit po siya umiiyak? Eh wala naman po akong sinabi sa kanyang masama na kahit ano nung iniskandalo niya ako.
Eh, nahuli na niya po kayo, matagal na kayo minamanmanan at ito po, natsyempohan niya kayo. Bagamat hindi kayo magkayakap, wala kayong ginagawa, kumakain ng sopas, pero bakit nandoon ka sa bahay ni Christine?
Opo.
Anong meron?
Ayun po, sir. Naghatid po ako ng mga damit po. Iniiwan ko po yun doon, sir. Hindi rin po ako natutulog doon. Araw-araw po ako umuwi.
Eh, sino po si Christine Joy, sir?
Nakilala ko po siya nung 4 years ago.
Okay. Bakit niyo po siya nakilala? Paano?
Sa trabaho po.
Okay. So magkatrabaho kayo.
Opo. Ano po, part lang ng area sa trabaho.
Ano po siya? Anong trabaho niya po, sir?
Assistant po siya doon. Ano po eh, Chinese yung amo niya.
Okay.
Translator or something. Basta assist po.
Okay, tapos, okay.
Mamalengke o ano.
All around assistant. Tapos kayo po, sir, ay SG.
Yes po.
Okay. So bakit pumupunta-punta kayo sa bahay ni Christine Joy? Ano meron, sir?
Nung start, ang sabi ko lang po kasi, naghatid po ako ng mga item. Nung 4 years ago, nagkakilala kami ng Christine. Siyempre, nandun po yung pangbobola, pangbobola, pangbobola. And then, para pumatigil yung issue, nagpakasal po kami ng asawa ko. Para pumatigil na yung pagsiselos niya. So itong Christine, hindi na kami pwedeng maging something.
Kasi mag-asawa na nga kayo ni Berna, Lynn.
Opo. Opo.
Kung kasal na po pala kay Berna, sana po, nilayaw niyo si Christine. Kaso po, paulit-ulit kayo pupunta doon at po, natatrack down po ni Mrs.
Ayun na, eh, wala naman po akong tinatago kahit matrak ako kasi yung item lang po binibigay ko doon.
Bakit niyo pa kinakailangan mag-deliver ng item doon sa kanya palagi?
Yung mga damit po gusto niya po eh.
Ah, salesman ho din ba kayo? At the same time, on the side, salesman kayo ng mga damit?
Hindi po, hindi po. Yung mga dress kasi na nakukuha ko, kinukuha ko sa mga kasama ko, binibigay ko sa kanya. Pag di niya gusto, dinideliver niya rin, pinapa-online niya.
Teka muna, teka. Okay. Kumukuha ka ng mga damit sa mga kasama mo para ipamigay o ibenta?
Actually, benta po kasi wala rin po akong pera. Kailangan ko rin pong kumita.
Okay, so sideline.
Pangalawa po, alam niya na po nakasal ako, kaya hindi niya na po ako papatulan.
Ah,
Pangatlo po, magkakilala na kami 4 years ago. Ganun lang po.
bakit siya pa bukod tangi ang palagi niyo pinupuntahan para bentahan ng mga damit?
Siya lang po ang mahilig sa damit at damit, mabilis ko lang iniiwan.
Okay.
Pagdating ko, iniiwan ko lang po.
Okay.
Nataon lang po yung kumakain ng sopas kasi nagbibigay sila ng sopas. Ultimo kapitbahay, kumakain sila. Ako binigyan din. Aalis rin po ako agad.
Okay, sige po. Maliwanag.
Sir, kung business lang sila, sana sinasabi niya sa akin, ina-update niya ako tungkol doon.
Yes.
Wala siyang update kahit ano po. Naturalmente, ang iisipin ko, hindi maganda. Yung babae po na yon, nagkarelasyon sila.
Okay.
Sir Lirio, nagets mo yung ibig sabihin ni Mrs.? Okay. Sana, kung talagang totoo na ikaw ay nagbebenta lamang ng damit dito kay Christine Joy, sana sinasabi mo sa kanya kasi misis mo na siya eh. Dapat wala ka nang tinatago. Naging open ka na sa kanya, transparent. Di po ba?
Dapat po ganun. Siguro yun po ang mali ko, sir. Pero hindi po ako nagloloko, promise po.
Yun. Okay. Maaari nga po sir, nagsasabi ka ng totoo.
Sinabi ko sa kanya yan.
Kaya nga po sir, next time, ano pong natutunan niyo pong lesson dito, sir?
Eh, yung napag-usapan sa barangay, hindi na ako pupunta doon. Wala na akong pag-aanuhan.
Hindi lang sir, bukod pa dyan sir, ano pa po yung pinaka-reason ba't kayo nag-away?
Sa ngayon po.
Ano po yung natutunan mo rito bilang asawa ni Berna?
Eh, yun nga po, sasabihin na lang sa kanya kung ano yung malakad ko.
Correct. You have to be honest.
Kasi po, baon, kailangan ko po ng pera, kailangan ko pong sumideline, kailangan ko po ng ganito.
Kaya nga, sir, lahat naman tayo kailangan ng pera, okay? Si Mrs.
Yes po.
matutuwa kung ikaw po ay nagsa-sideline na para kumita ng pera, na marangal, di po ba?
Yes po.
Nakakatuwa yan.
Eh, bakit po ba nang... Sir,
However, sir, kailangan na maging honest kayo, sir. Ideklara nyo kay Mrs. para hindi kayo paghinalaan, di po ba?
Diniklara ko na po yan sa kanya, sir. Nagulat lang po ako, bakit po siya nandyan eh?
Hindi, sir, yung bang sinasabi mo, oh, Berna, malilate ako kasi didiretso ako sa bahay ni Christine, magdi-deliver ako ng mga damit. Ito yung mga damit na i-deliver ko. Picturean mo, tapos ibabiber mo, papadala mo sa kanya, makikita niya, ah, oo nga pala. And then, pagkatapos mo mabenta, ito na yung kita ko, 1,000. Oh, picture mo ulit, padala mo sa kanya, matutuwa siya.
Sige po, sir. Eh, yan po ang ano, susunod ako sa utos. Ano po ba? Ganyan po. Sige po. Kaya lang, hindi na po ako magdi-deliver. Hindi na po.
Hindi na, okay, mahina.
Opo. Siguro, mag-apply ako ng Grab na lang. Ayun, may proper po yun.
Pwede, pwede, para diretso na, deliver.
Yun na po. Kasi ayoko na rin ng ano.
Maganda rin kita sa Grab, opo.
Yes po.
Okay.
Ano po ba yung reklamo niya, sir? Eh, hindi naman ako nagsalita ng masama simula nung nangyari yon.
And then, naiyak lang po siya.
Meron,
Nagbubuga lang po siya ng sama ng loob, sir.
sir, meron silang ginawa sa akin hindi maganda sa totoo lang.
Ano po yung hindi maganda ginawa?
Bago po sila gumawa ng iskandalo, sinira nila yung motor ko. Gabing-gabi na po yun, Diyos ko po.
Nako.
Pinipilit nila akong gumawa ng pananakit para videoan, para may pakulong ako. Ganyan ang setup nila. Pero ang ginawa ko, tinulak ko yung motor ko, dumiretso ako sa barangay.
Buti lang, sir, hindi niyo pinatulan. Maganda po yung ginawa niyo. Tama.
Tinutulok, ginugudgud nilang mukha nila sa akin para masuntok ko o masanting ko. Hindi po. Talagang hinawakan ko yung motor ko, tinulak ko kasi sira eh.
Tama po yun, sir, ginawa niyo.
Tapos tinulak ko po yung pauwi.
Sir.
Hating gabi na. May pasok pa ako bukas. Kaya bakit siya nandyan? Hindi naman ako nagsalita ng masama. Hindi ako nagkasa sa kanila.
Okay. Ma'am Berna, okay, sabi niya, from now on, may natutunan siya rito na leksyon, maging honest siya sa sayo, lahat ng mga galaw niya, lahat ng mga lakad niya, sasabihin sa'yo.
Hello, sir.
And then pangalawa, hindi na siya makipagkita kay Christine Joy. Ano pong reaksyon?
Sir, sana noon pa niya naisip.
Gagawin na niya yon. So, okay ka na.
Ang akin lang, sir, gusto ko Lahat, ang ano niya, sustento sa anak ko.
Ah, so gusto mo na makipaghiwalay?
Tapos po,
Hiwalay na po ito?
settlement na po.
Ayaw mo ma'am makipagbalikan?
Kasi po, sir, alam ko sa sarili ko, ulit-ulitin nga lang yan eh. Yung babaeng yon since 2017 pa.
Okay.
Hindi ko maano yung alibay niya na nagbi-business sila ng babae na yun na alam niya, yun yung naging lamat namin. Tapos kinasal pa kami, ganun pa rin. Wala siyang tiwala sa akin, paano pa po yun? Wala na rin akong tiwala po sa kanya. Wala na rin siyang respeto sa akin. Wala na po kaming respeto sa isa't isa. Paano pa namin magagawang okay ang lahat?
Ma'am, hindi ko ay masisisi kung ganun po yung nararamdaman ninyo. Right? So kung gusto niyo po yung desisyon niyo na magkahiwalay na lang para sa bata na lang, sige po, kami po ay mamamagitan, sasamahan po namin kayo sa pirmahan sa MSWDO at sa barangay, doon pag-uusapan po yung tungkol sa bata, sa anak niyo. Okay, ma'am? Is that what you want? Or gusto niyo po bigyan ng second chance pa po yung inyong marriage at kami po mag-sponsor, mag-hire po kami ng isang marriage counselor para kayo po ay payuhan hanggang sa magkaroon po ng pagbabago sa inyong pagsasama at bumalik po ulit yung matamis niyong pagmamahalan.
Opo, sir. Ilang maraming chance na binigay ko siya paulit-ulit. Naawa naman ako sa sarili ko. Wala naman akong ginagawa. Lagi kong inaayos yung pamilya namin. Iniintindi. Sa gabi-gabi, araw-araw, yung oras niya laging umuwi. Kasi dun sa laging dumadaan sa babaeng yun. Ako, anak ko, naghihintay sa kanya. Hindi niya naisip. Chat, text, wala. Walang update dahil ayaw niya, nagugulo siya.
Okay. Ma'am,
Gusto niya ngayon maayos.
today is Wednesday. Bibigyan ko kayo sa ma'am hanggang Friday na para mag-decide. Okay? Pwede mag-usap pa mamaya after this and then bukas. And then comes Friday, kapag kayo po ay buong-buo na inyong desisyon na makipaghiwalay at bata ng pag-usapan, sige po, kami po tutulong sa inyo para sa usaping yan at sasamahan nga kayo namin sa barangay at sa MSWD, pag-usapan po yung kustodiya at suporta sa bata. And then Monday, magsasampa tayo ng kaso kung kinakailangan sa tingin niyo may kaso kang pwede maisampa kay mister. Okay? So but gusto kong medyo magpalamig muna kayo.
Sige po.
Okay, ma'am? Cool off period, ika nga. Hanggang Friday, ma'am, babalikan namin kay ma'am, ha?
Sige po.
Salamat po, ma'am. Sir Lirio, meron ka pa po hanggang Friday na hilutin mo, kausapin mo si madam, ligawan mo ulit, gawin mo lahat na para magbalik loob siya ulit sa inyo, okay?
Sige po, sir.
Sir, okay, ito tanong lang ng mga netizen.
Yes po.
Ano ra po yung TikTok na kung saan eh, nakahudi po kayo, nagsasayaw kayong dalawa ni Christine Joy? Ay.
Props lang po yan nung Christine Joy na naka-hoodie, hindi po ako yan kasi hindi po ako involved sa ganyan eh.
Ah, hindi ikaw yan.
At hindi niya po gagawin yan kasi pwede rin talaga siya mapahamak. Ang nakikita ko po, nagsasagutan sila sa ganyang issue.
Sino yung kasayaw ni Christine Joy na naka-jacket na naka-hoodie na pula ang hoodie?
Hindi po ako, maaring po niyang tanungin na lang po yung si Christine Joy kasi may mga kaibigan niya na pang ano nila eh, pang sagutan.
Tapos red and black.
Eh hindi naman po ako sumasali sa kanila sa ganyan. Kasi wala man po akong ano dyan, idea or wala akong alam or di ako nakikialam. May idea din po ako sa sinabi niyo na yun kasi nabanggit yan na nagsasagutan sila. Kasi yung TikTok may mga patama-patama na ano eh.
Okay. Yung jacket daw po na yan ay jacket ni Mrs., tama ba? Yung hoodie na yan, hoodie ni Mrs.
Wala po.
yan?
Actually, ang sinasabi niya kasi palagi, ang pagmamayari ko ay pagmamayari niya.
Hindi, kaya nga, sir, pakisagot. Yung pong hoodie na suot-suot dyan ng kasayaw ni Christine Joy, hoodie raw ni Mrs. yan?
Hindi po kasi hindi ako dyan ang nagsayaw eh. At saka hindi po ako nag-hoodie ng hoodie niya.
Hindi, pakisagot lang po. Yung hoodie na yan, hoodie ni Mrs. o hindi?
Hindi po.
Okay.
At hindi po ako napunta dyan sa TikTok na yun na hoodie na yun.
Okay. Alright.
Hindi po. Lagi niyang inaangkin ang lahat.
Salamat po. Sige. Sige, okay. Salamat po.
Yun lang po yun.
Friday na lamang. Friday na lamang po. Okay. Sabi ko na nga ba, kasi hindi naman nakita yung mukha niya. In fairness, ano, talagang pwedeng hindi siya. Pwedeng siya rin. Unless kung kita natin yung mukha. Friday na lang, malalaman natin lahat. Magbabalik pa po ang Idol in Action.